Aries, ang aalis sa iyong isipan ng kalungkutan at maging relax ang isipan, at maging maingat sa pagsasalita sa mga makakausap, ngayong araw ay ang batong sapphire o amethyst, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Taurus, ang magbibigay sa iyo ng masayang aura sa mga dapat gagawin, at mag-iingat sa iyong hawak na mga pera, para mapalaw mo ng maayos ngayong araw, ay ang batong sapphire o perlas, at sa alahas ay gintong earrings, sa silver ay earrings, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw.
Gemini, ang magdadala sa iyo ng mahabang pasensya, para maiwasan na magalit sa mga makakausap, at magpapalakas ng aura ng swerte sa katawan, ngayong araw, ay ang batong emerald o jade, at sa alahas ay silver na earrings, at sa ginto ay singsing, ayon sa pahiwatig ng mga bituin.
Cancer, ang mag-iingat sa iyong katawan, para hindi ka madapuan ng hanging nagbibigay ng paghina ng kalusugan, at maging strikto sa mga dapat na magagawa, ngayong araw ay ang batong emerald o perlas, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay singsing, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Leo, ang magdadala sa iyo ng isipang na mahusay sa pakikipag-usap, at kung magbibiyahe at mag-aalaga ng kalusugan, ngayong araw ay ang batong jade o perlas, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay kwintas, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Virgo, ang magpapasaya ng iyong damdamin na may good energy sa gagawin, at maging maunawain para hindi madalaw kagad, na magagalit ngayong araw, ay ang batong jade o perlas, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay singsing, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Libra, ang magdadala sa iyo ng katalinuhan at maging maingat na wise, at laging masinop sa mga gagawin, ngayong araw ay ang batong sapphire, at sa alahas ay gintong bracelet, at sa silver ay earrings, ayon sa pahiwatig ng mga bituin.
Scorpio, ang magbibigay sa iyo na masayang enerhiya para makagawa sa buong araw, at maging maunawain sa mga biglaang makakausap, ngayong araw ay ang batong emerald o perlas, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver at singsing, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Sagittarius, ang magdadala sa iyo ng mahabang pasensya, at kung gagawa ang magdadala ng katalinuhan, ngayong araw ay ang batong topaz o amethyst, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Capricorn, ang magbibigay sa iyo ng masayang kaisipan sa mga gagawin, at mag-aalis sa iyong isipan ng mga alinlangan sa mga gagawin, ngayong araw ay batong sapphire o perlas, at sa alahas ay silver na singsing, at sa ginto ay singsing, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Aquarius, ang mag-aalaga sa iyong kalusugan sa mga dapat na gagawin, at magbibigay ng mahabang pasensya, nang maiwasan kagad na magagalit, ngayong araw ay ang batong sapphire o topaz, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Pisces, ang magbibigay sa iyo ng good energy para sa mga dapat na gagawin, at laging uunahin ang pamilya, para sila ay mapasaya sa mga dapat na gagawin, ngayong araw ay ang batong perlas o sapphire, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay kwintas, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw.